Hello mga Katrupz, andito tayo ngayon sa ano, parang ano to, medicalan hospital. Magpapamedical tayo para sa driver license natin, motor driver license. So, maaga pa, 7:20 pa lang, maaga tayo dumating. 8 AM yung bukas nito, open sila pag Saturday. At tingnan nyo na lang sa ano, sa Google. Itong address, yung address na ano to, number 120 Ximen Street, North Hsinchu, Taiwan. Lilink ko na lang yung address niya sa baba. Waiting lang tayo dito para dun sa medical natin para sa driver license. Kukuha kasi tayo ng lisensya para sa motor. Eh, pagkatapos nito, step 1 kasi ito, kailangan kasi talaga nito na kumuha ng driver ng medical examination para sa driver license natin. Kukuha ka talaga nito bago ka pumunta doon sa pinag-appointment mo ng ano, driver license. Naka-appointment kasi ako ngayon ng Saturday. Abangan nyo na lang. Kung ang day off nyo ay sa ano, Saturday, abangan nyo yung mag-open yung ano, magbukas yung appointment. Meron naman silang Saturday. Pagkatapos natin itong medical na to, punta tayo agad tayo dun sa may appointment natin sa North Hsinchu. Okay mga Katrupz, tapos na tayo sa medical. Madali lang. Mata lang, saka yung timbang. Height and weight, timbang, mata, tapos yung pandinig. Yun lang naman. Tapos magbabayad yan ng 90. 90 NT lang. Saka magdala kayo ng dalawang picture. Driver size. Okay, kita na lang tayo dun sa may ano, writing ano, dun sa North Hsinchu. Dito lang tayo sa registration.
$250, 250块，money money，
Money. Money. Register na tayo. Make sure lang na naka-appointment kayo, no? Pag motor, dito sa second floor, akyat kayo. Tapos makikita nyo to.
过来了，来下一位。$250.
250.
250.
OK，过来了。
After ko nga dyan magbayad mga katrops ay pumunta na ako dito sa kabilang season kung saan ipapanood sa inyo yung mga bawal at yung mga aksidenteng nangyayari dito sa Taiwan. Sa mga panahon na yan ay hindi ko naman naiintindihan yung mga sinasabi kasi nga Mandarin. Pinapanood ko na lang yung mga ano dyan, yung mga piniplay nila na video. Pero wala talaga akong naintindihan dyan mga katrops.
那这种瓜皮式的半罩帽呢，因为它便宜又轻，比较不会压塌头发，所以很多人都喜欢买。可是呢，它的防护效果其实是最差的，甚至可以说是毫无任何的安全性。为什么？因为当我们 戴上这个瓜皮罩之后，你 会 发现你的 整个脸，包含侧面还有 我们的
Pagkatapos nga niyang session na yan ay doon naman sa may writing test. Kailangan maipasa nyo yon. Ang passing grade ay 85.
后脑勺都是暴露出 来的。
Kapag bumaba kayo doon ay ulit na naman kayo.
除了头 皮之外呢，几乎没有任 何 的防护效果。
Schedule na naman kayo after 7 days.
那这时候当我们骑车在路上，如果你
Katrops, road test na tayo. Kung mapapansin nyo dyan mga katrops, nag-iba na yung suot kong damit kasi nga bumagsak tayo sa writing test. Ang naging score ko kasi ay 82. Kaya nagpa-schedule ulit ako after 7 days. At sa pagkakataon na yon ay pumasa na tayo sa pangalawang pagkakataon. At pag kayo nakapasa sa ano, diretso na kayo sa road test. Ayan.
85 yung passing grade sa exam, 75 yata o 76 sa road test. Kaya ano tayo, road test naman tayo dito sa Hsinchu. Kailangan nyo mag-appointment bago kayo kumuha ng driver license.
Ang pag-appointment mga katrops, tuturuan ko kayo. Pumunta lang kayo sa Google Chrome, i-search nyo lang yung MBDIS. Tapos search. Yan, yung pangalawang ano. Yan, yung pangalawang pindutin nyo. Tapos translate nyo lang sa English. Piliin nyo yung exam, yung pang-apat. Exam, tapos pindutin nyo yung exam. Tapos makikita nyo dyan yung appointment register and inquiry. Pindutin nyo lang yung appointment registration. Yan. Tapos translate nyo lang lagi sa English para naiintindihan nyo. Yung type of test mga katrops ay piliin nyo lang yung ordinary heavy duty. Huwag yung 50cc, dapat yung heavy duty. Tapos pili lang kayo ng month na lalagay nyo. Laging 2 buwan yan. Kunyari ngayon May o kaya sa June. Yan. Tapos pili lang kayo ng araw.
Kunyari, tres. Tapos, place of test. Taga Hsinchu kasi ako, kaya Hsinchu District Supervision ang pinili ko. Dalawa yung ano dito, pwedeng pagkuhanan ng lisensya. Isa sa North Hsinchu, saka isa sa Xinpu. Kaya kung saan man kayo malapit dyan mga katroops ay doon kayo magpa-appointment. At iba't ibang oras din yan mga katroops. Pagkakataon na yan ay hindi matranslate sa ano, kaya tinatranslate ko yan sa English. Yan, kapag ka, ano na kayo doon, piliin nyo lang yung lugar kung saan kayo malapit. Kunyari, nga, nandito ako sa Hsinchu. Yan. Kaya yung North Hsinchu yung pinili ko. Ayan, may dalawa kayong pagpipilian. Yan, kaya North Hsinchu. Then, i-ano nyo lang yan. Pindutin nyo lang yung kulay dilaw. Then, yung panghuli sa dilaw. Yan. Tapos, pili lang kayo dyan. Kung first time nyo, yan. Pili lang kayo dyan. Ang pinakang call time nyo doon sa kung first time kayo dito sa North Hsinchu ay alas 8 ng umaga. Tapos ang test nyo alas 10, writing test. Ang road test ay alas 2. Kasi pag first timer ka mga katroops, eh dadalo ka pa dun sa seso nila. Yung papanood sa iyo yung mga road accident. Yan, kailangan mong matapos yun. 30 minutes yata yun o 1 hour. Yan mga katroops. And then mag-sign up na kayo mga katroops. Yung pagsa-sign up, yan. Pag na-sign up nyo na yan, yung ARC lang yung hihingiin sa inyo dyan, yung ARC. Make sure na tama yung nilagay nyong ARC dyan kasi che-checkin nila yan doon sa appointment na pinag-appointment na nyo. Make sure na tama yung ARC saka yung birthday na nilalagay nyo dyan. Yung pangalan naman, kahit English name na lang. Yung unang pangalan, okay na yan. Make sure nyo lang na tama yung ARC number nyo saka yung birthday para mag-match doon sa pag-i-exam nyo.
Mag-appointment muna kayo sa MBBS. Yan, lagay ko na lang sa description yung link para mag-appointment kayo. Hindi kayo entertain pagka wala kayong appointment. Kaya mag-appointment muna kayo. Let's go, road test. Okay, briefing muna bago drive test. Briefing, briefing.
Dito kayo mag-review mga katrops, install nyo lang yung Taiwan Driver License Test sa ano lang yan, sa application, sa App Store. Yan, makikita nyo yung mga, yan, yung question bank. Yan, English nyo lang. Makikita nyo yung motorcycle. Yan, yung truck. Kunyari, true or false. Yan.
Yan, madami yan. Reviewin nyo lang yan. Yung rules. Yung mga rules and regulation, yung sign true and false. Yan, true or false na yan, mga sign, signage, saka yung situational choice. Yan. Yan kayo mag-review para makapasa kayo sa exam. Nandito na rin yung sa motorcycle test, yung driving test. Pakita ko na lang yung animation ng motorcycle driver test. Unang salang mga katrops ay dyan sa balancing. Kailangan hindi lalapag yung paa nyo. Dapat balance din. Tapos hindi lalagpas doon sa guhit. Tapos 7 segundo nandun na kayo nakalagpas. Tapos dyan i-stop kayo sa pedestrian, lingon left and right, then go. Tapos dyan sa may pagliko dyan, kung mag-left turn kayo, hintayin nyo mag green, lingon left and right, tapos punta kayo doon sa may box. And then, hintayin nyo ulit mag green, tapos buhayin nyo na yung signal light nyo, tapos lingon kayo dyan sa left, tapos saka kayo lumiko. Then, dyan pa lang, patayin nyo na yung signal light nyo. Importante kasi yun mga katrops, pag di nyo napatay yun, bagsak kayo. Tapos dyan, magpo-full stop kayo. Tapos lingon left and right, then left ulit, then patayin nyo ulit yung signal light nyo, tapos tigil kayo dyan sa railroad crossing, tapos lingon left and right, then go. Pwede nyo ulit-uliting panoorin yan mga katrops para make sure na makapasa kayo. Mahirap kasi pagka nagkamali kayo ng isa, babalik na naman kayo after 7 days. Kailangan ano yan, i-practice nyo mabuti. Kailangan focus lang kayo, huwag kayong kakabahan mga katrops. Madaling tingnan pero mahirap ano yan, mahirap gawin. Lalo na pagka inabot kayo ng kaba. Kaya practice. Marami namang pagkakataon para mag-practice. Practice na ng practice, makukuha din yan. Kaya huwag kayong titigil hanggat hindi nyo nakukuha yung lisensya nyo. Paalam mga katrops, pwede nyo i-share sa mga kababayan natin. Magdala lang kayo mga katrops ng 2x2 picture saka passport para makakuha na rin kayo ng international driving permit mga katrops. Saka magbabayad din kayo ng mga 350 NT. Maraming salamat mga katrops. Pakishare po sa mga kababayan natin dito sa Taiwan.